Hindi mo kailangang magpanggap para magustuhan. Kasi ang totoong koneksyon, hindi nabubuo sa kung ano ang ipinapakita mo, kundi sa kung sino ka talaga. Kapag nagbago ka para i-please sila, hindi ikaw ang nagugustuhan nila, kundi yung character na ginawa mo para mag-fit sa standards nila. At ang problema roon, mapapagod ka, mawawala ka, mauubos ka. Mas masakit pa, kapag hindi nila nagustuhan yung version na ginawa mo, aantayin ka pa nilang mag-adjust uli. Kaya tandaan mo, ang tamang tao hindi mo kailangang bilugin, paandarin o i-filter ang sarili mo. Tinatalaga ka nila, hindi tinatrabaho. Hindi mo kailangan magpanggap para mahalin. Kailangan mo lang maging totoo para makita ka ng mga taong nararapat mananatili.